Video nyo. Kung wala po kayong maipakitang mga ebidensya, tumahimik na lang po kayo. O isang kaso na libel case, yung sinasabi nilang kailangan pagka nagbitaw ka ng mga salita, eh meron kang legal basis na totoo ang iyong binibitawan. Eh si Aling Marie, mga kababayan, eh nagre-reply sa mga comment ng mga nagpapayo sa kanya na mag-iingat po sa mga sinasabi niya kasi baka makasuhan siya ng patong-patong na kaso, baka magaya ito kay Mr. Epifanio Labrador. Talagang kinasuhan po ng mga kapatid na talagang haharap po sa mga patong-patong na kaso na libel case, mga kababayan. Eh si Aling Marie matapang pa na nagre-reply sa mga comment na nagpapayo sa kanya na baka kayo ang kasuhan ko ng cyberbullying.
Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, <clears throat> ito po yung sinasabi ko na tinutularan niya si Epifanio Labrador. Sabi ko nga po doon sa huling vlog ko kay Epifanio Labrador, eh muli ay meron siyang panibagong kaso. Kaya sabi ko nga po doon eh, huwag nang tutularan si Epifanio Labrador. Pero ito po si Aling Marie. Ewan ko po kung lola ba to ni Epifanio Labrador. Uulitin ko po, ewan ko po kung ito ba ay lola ni Epifanio Labrador kasi parehas po sila mag-isip, parehas po sila ng taktika. Ito, panoorin pa po natin yung sinasabi ng kapatid natin na vlogger. Ito po, tungkol kay Aling Marie.
Aba, siya pa yung nananakot, mga kababayan at mga kapatid. Matapang si Aling Marie. Aling Marie, sumagot ka po sa aking video ngayon.
Yan.
Sana mapanood mo ito. Magpakita ka po ng mga ebidensya na sinasabi mong may utang ang Iglesia ni Cristo.
Oh, may commercial po siya.
Magpakita ko po ng mga dokumento na yung mga pinapakita mo, eh, kinuha mo lamang ito sa social media na hindi ka man lang nagsaliksik kung ito ba ay totoo. Aling Marie, tigilan nyo po yung mga sinasabi nyo dyan. Baka mamaya eh Lang kayo ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, magsisi kayo sa huli. Ang pagsisisi, Aling Marie, eh, laging nasa huli, wala sa unahan.
<laughs>
Tatandaan niyo po yan. Nagkakaedad na po tayo. Eh, isipin niyo na po, Aling Marie, yung mga bagay-bagay na ikakabuti niyo po, lalong-lalo na po sa inyong edad. Mahirap po yan, Aling Marie, mamaya, eh, ma-stress po kayo sa mga kaso na isasampa sa inyo ng mga kapatid. Dahil po sa ginagawa niyong paninira na wala kayong basehan.
Sabi ko nga po doon sa huling vlog ko tungkol kay Epifanio Labrador, okay lang pong usigin ninyo, okay lang pong usigin ninyo ang Iglesia ni Cristo tungkol sa aral na sinasampalatayanan ng mga Iglesia ni Cristo. Pero kung magbibintang kayo ng walang matibay na ebidensya, sabi ko nga po may nasampulan na, may nasampulan na, at ito nga po ay si Epifanio Labrador. Ilan na po ang kaso na isinampa ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo tungkol o ukol o laban kay Epifanio Labrador. Kaya po, sa mga gustong gumaya, sa mga umuusig, o sa mga gustong magpasikat para maparami lang ang inyong views, huwag ninyong subukan na magsasalita, magbabalita, magbablog ng hindi totoo o ng walang matibay na ebidensya katulad po ni Aling Marie. Ito po nga yung sinasabi ko dun sa vlog ko na ngawa ng ngawa, katak ng katak, eh wala naman po siyang matibay na ebidensya. Yung sinasabi niya eh kwento-kwento lamang po. Pakinggan pa po natin itong kapatid natin na vlogger. Ito pa po yung mga sinasabi ng kapatid.
Mga kapatid, dahil po sa ginagawa niyong paninira na wala kayong basehan, na kagaya po ni Epifanio Labrador na ngayon ang buhay niya ay hindi na matahimik dahil nai-stress na sa kaso ng mga isinampa ng mga kapatid. Kaya Aling Marie, payong kababayan na lang ito, kahit na sobrang bastos ng bibig nyo, eh, ito na lang ang maipapayo ko sa inyo, Aling Marie. Gumawa po kayo ng mga bagay-bagay na ikagaganda ng buhay nyo dahil may edad na po tayo. Ngayon mga kababayan, eh, panoorin po natin yung kanyang video.
Yan.
Itong video na ito ay may isang buwan na pong nakakaraan.
Oh, matagal na po yung video na to.
Malamang sa mga kapatid natin at mga sumusubaybay sa ating video na ginagawa natin, baka napanood na po ito. Ipapakita ko lamang po sa inyo mga kababayan para yung ibang hindi nakapanood, makita din nila kung ano yung mga sinasabi ni Aling Marie na sinasabi natin. Baka kasi mamaya sabihan nyo na ang inyong lingkod gumagawa lang ng kwento. Ngayon, ipapakita natin na meron tayong basehan sa mga sinasabi niya. Di umano punong-puno doon ng utang ang Iglesia ni Cristo na kasabwat pa umano si President Duterte na talagang siya daw yung nandun na pumirma at si Ka Eduardo Manalo para lang makautang ng bilyon-bilyon sa isang bangko.
<laughs>
Pakinggan po natin itong vlogger na ito na gustong sumikat. Siya pa yung nagagalit at siya pa yung may gana na magsampa ng kaso sa mga nagko-comment sa kanya na cyberbullying na ginagamit niya, na opinion lang daw niya yun. Aling Marie, mamaya sasabihin ko sa inyo. At dito, kinokomenta niya ng, bakit? Sabi niya, ano ako bata? Tatakutin niyo? Baka kayo ang kasuhan ko ng cyberbullying. Aba, Aling Marie, tapang niyo ha.
Ito, pakinggan po natin ang sinasabi ng kapatid na vlogger.
Kayo ba ang may ganang magkaso sa mga nagpapayo sa inyo? Aling Marie, sabi ko sa inyo, hindi po kayo bibiruin ng mga kapatid. Maraming mga lawyers ng mga Iglesia ni Cristo at nakakaalam ng legal basis dito na ang iyong sinasabi, may karampatang parusa yan kung hindi mo mapatotohanan na totoo ang mga sinasabi mo, Aling Marie. Baka mamaya tawagin mo lahat ng mga sinasamba mong rebulto. Ito kasi nga si Aling Marie, talagang walang humpay na tinatawag ang Iglesia ni Cristo na isang kulto. Ah, Aling Marie, talagang matabil ang bibig mo. O ngayon, ipapakita natin itong sinasabi ni Aling Marie kung ano ba yung mga hirit niya na laban sa Iglesia ni Cristo. At meron din siyang binabatikos sa politiko ha. Meron din siyang tinitira na politiko na ayaw niya. Ah, tindi ni Aling Marie. Halatang may kinakampihan si Aling Marie dito, mga mahal kong mga kababayan. Aling Marie, eto ipapakita ko lang yung video mo na ginawa mo ha. Baka sabihin mo, Gumagawa tayo ng kwento gaya ng ginagawa mo. Na tama lang yung pangalan mo, Aling Marie, na isang marites sa social media na nakakita lang ng chismis na tungkol sa aba, viral.
Marites. Viral.
Viral ito. Kumikinang na pera. Di ba, yan ang isipan mo? Para mag-viral ka, para pag-usapan ka ngayon, pag-uusapan ka namin. Kaming mga vlogger ng mga Iglesia ni Cristo, pasisikatin ka namin, Aling Marie.
Ayan po, pakinggan natin. Yun, sisikat ka na, Aling Marie.
Hanggang sa merong kapatid na makakita dito, nasasampahan ka ng kaso. Gaya ni Epifanio Labrador na ngayon na stress na at nagkakasakit na ng malubhang karamdaman, na naglasing na ito.
<laughs>
Ngayon, ito na, mga kababayan.
Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Ang pinag-uusapan po natin ngayon ay itong isang vlogger na si Aling Marie. Sabi ko nga po, siguro po ito ay Lola ni Epifanio Labrador. Pakinggan pa po natin ang sinasabi ng ating kapatid.
Ito na si Aling Marie. Pakinggan natin kung ano ang kanyang mga sinasabi.
Hello mga kapatid, magandang hapon po. Ito na naman po si Aling Marie. At banatan po natin tong si Manalo.
Ayun.
Una, sa mga member po ng INC, pasensya na po kayo, hindi kayo kasali dito sapagkat kayo ay mga biktima lang. At kung sinong magtatanggol sa inyong sekta ay okay lang po yan, ano?
Oh.
Aling Marie, sasabihin ko sa iyo, pag binatikos mo ang aming namamahala at buong Iglesia ni Cristo, kasama kami dito dahil ginagalang po namin ang aming namamahala. Yung mga bintang mo, patunayan mo yan. Talagang makakasuhan ka dito, Aling Marie, gaya ni Epifanio Labrador. Sana mapanood mo ito. Magpakita ka ng mga ebidensya, Aling Marie, ha. Nasa huli ang pagsisisi, Aling Marie. Sisikat ka ngayon.
<laughs>
Ngayon, talagang gusto mo ng atensyon, bibigyan ka namin.
Sekta ni Manalo ay tila parang kay Quiboloy, no? Maraming nabiktima, maraming napaniwala, at maraming narakitan na ang ginagamit ay ang mga member nito na hindi namamalayan ng mga member kung anong ginagawa ng kanilang pastor.
Oh, huh?
Okay. Ito po, ano, meron po tayong narinig na dahilan Kung bakit itong si Manalo ay hindi maka hiwalay kay Duterte ay sapagkat ito
Narinig.
Meron po kayong napansin, mga kababayan? Meron po kayong napansin sa kanya? Meron daw siyang narinig.
Yun ang napansin ko nga po eh. Meron daw siyang narinig. Ibig sabihin, yun po ay isang kwento. Katulad nga po ni Epifanio Labrador, nagkukwento siya, nagbabalita siya tungkol sa iglesia na hindi naman totoo. Kaya nga po sabi po ng ating kapatid na vlogger, magpakita ka ng matibay na ebidensya. Pakinggan pa po natin.
Meron siyang nakikita niyo, mga kababayan, meron akong narinig. Ibig sabihin, mga kababayan, narinig lang niya sa kanyang tenga. Ibig sabihin, chismis po ito.
Chismis, si Aling Marites.
Aling Marie, ganyan ba ang pagpapakita o pagpapahayag ng kalayaan sa pagdadadaldal sa social media? Kahit narinig lamang na wala ka namang patotoo, eh pwede mo nang sabihan ang kahit kaninong tao o organisasyon para siraan? Merong mga abogado dito na magko-comment. Sana yung mga abogadong mga kapatid, kahit mga hindi abogadong mga kapatid, mga kababayan, mag-comment po kayo. Ano po ang pwedeng ikaso kay Aling Marie?
Kaso.
ay pinayagan o may deal sila ni Digongyo, no? Na makakuha ng higit 8 bilyong piso. Aha, bilang Executive Minister Eduardo V. Manalo ng nasabing loan agreement na di pa nababayaran hanggang ngayon, no?
O mga kababayan, mahigit 8 bilyon daw ang loan agreement ni Tatay Digong at ng pamamahala at ng bangko. Hanggang ngayon daw ay hindi nababayaran ang utang na ito. Aling Marie, yari ka dito. Kung hindi mo mapatunayan itong sinasabi mo, Aling Marie, talagang meron kang haharaping kaso dito.
Kaso.
Na, naku, libel case po ito. Paninirang puri na, naku po, Aling Marie, pati si Tatay Digong.
Puri.
Dinamay mo ang pamamahala, dinamay mo din pati bangko.
Sabi ko nga po, Kapag nagbabanggit tayo o nagbablog o nagsasalita sa ganitong mga platform social media, bago natin bitawan ang isang salita, eh dapat pag-isipan po natin. Baka sabihin naman po ninyo, kayo po ng mga nanonood sa amin, eh bakit kayo salita ng salita? Meron ba kayong matibay na ebidensya? Para po sa akin, sa opinion ko po, yung sinasabi ni Aling Marie, yung kanyang binablog o pinagsasabi sa kanyang vlog, yun po ay isang matibay na paninirang puri, pagbibintang na walang matibay na ebidensya. Kaya po, sabi ko nga po, eh, huwag na natin tularan. Huwag na natin tularan si Epifanio Labrador. Kasi napakahirap po ng kalagayan ngayon ni Epifanio Labrador. Babalikan po natin si Epifanio Labrador nung hindi pa po niya inuusig o hindi pa niya pinagmumura ang mga iglesia ni Cristo, nung hindi pa niya pinagmumura ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Napakasarap po ang buhay. Napakasarap po ang buhay ni Epifanio Labrador. Pwede siyang pumunta sa mall at kung saan niya ibig pumunta. Pero po ngayon, siya po ay namumundok na o nasa bundok na. Sabihin na natin meron po siyang mga pera o may kinikita siya doon sa kanyang YouTube channel. Pero hindi po siya makagalaw ng ayos. Hindi siya makapasyal sa mall at hindi po siya makakain sa Jollibee, Mang Inasal o McDo. Kaya po Aling Marie na lola ni Epifanio Labrador, mag-isip-isip po kayo. Sabi nga ng isang vlogger o ng vlogger na ating pinapanood ngayon, napakatanda na ni Aling Marie. Maawa po siya sa kanyang sarili kasi kapag siya ay idinemanda o kinasuhan ng mga Iglesia ni Cristo, sigurado patong-patong din po ang kaso ni Aling Marie. Baka sabihin naman po ng mga nanonood, di ba mayroon tayong freedom o freedom of speech o malayang pagsasalita o malayang pagpapahayag na mga gusto nating sabihin? Tama po, tulad ko ngayon, may freedom of speech po ako, malaya po akong magsasalita dito sa aking vlog, pero wala po akong sinisira o wala po akong pinagbibintangan na wala po akong matibay na ebidensya. Di tulad po ni na Epifanio Labrador, ni Aling Marie, ngawa ng ngawa, katak ng katak, pero wala po silang matibay na ebidensya. Pakinggan pa po natin etong ating kapatid.
Si Tatay Digong. Dinamay mo ang pamamahala, dinamay mo din, pati bangko din. Paano ka nakakuha ng isang papel? Aling Marie, sinasabi ko sa iyo, mahirap pong makakuha ng papel sa bangko. Mahigpit na pinagbabawal po yan ng kahit sino. Yung paglalabas ng mga dokumentong yan, kung yan
Tama. Popost ko muna po sandali.
ay totoo, sumagot ka. Patunayan mo yan sa korte na totoo ang mga sinasabi mo na may utang ang Iglesia ni Cristo sa bangko na nakipag-deal kay Tatay Digong. Hindi mo napatunayan yan, Aling Marie, mananagot ka sa batas. Dahil yung ginagawa mo isang paninirang puri yan.
At yan po ay sa Asia United Bank, sa AUB, na-approve po ni Digongyo ito, no? Na 6 na beses nag-loan na mayroong agreement. So, ibig sabihin po, nakatali o nakakumit itong si Manalo sa mga Duterte, kung kaya't yung gagawin nila na yan na mga rally-rally ay hindi para sa kapayapaan, hindi para kay Marcos, hindi para mawala ang mga kawatan na katulad ni Sara Duterte na nilustay ng 7 araw, hindi po 11 araw, 7 araw niya nilustay ang 125 million nanggaling sa dugo at pawis ng mamamayan.
<laughs>
Kaya po ito, si Manalo ay nakakumit at ngayon ay nananawagan sa lahat ng lugar na mayroon silang sekta ng kanilang pananampalataya ay dahil dito, nakakumit siya, may deal sila, may utang na loob siya kay Duterte. Kung kaya't wag po kayo palilinlang. Yung mga atin po sa 13.
O mga kababayan at mga kapatid, maliwanag po ang kanyang sinasabi. Maliwanag po ang sinabi ni Aling Marie, mga kababayan, na isang marites, na isang chismosa sa social media, na isang babaeng bersyon ni Epifanio Labrador na nakakita lamang ng mga chismis
Epifanio Labrador. Yun, sabi ko nga po eh, ito po ang bersyon na babae ni Epifanio Labrador. Ngawa po ng ngawa, pero wala po siyang ebidensya. Pakinggan pa po natin.
sa social media, eh, kanyang pinapakalat na para magkapera. Aba, Aling Marie, mukhang magagaya ka kay Epifanio Labrador na humaharap ngayon sa mga patong-patong na kaso na sinampa ng mga kapatid.
Kaso,
Buong Pilipinas po may kaso po ito, Aling Marie. Baka gusto mong sumunod sa mga yapak ni Epifanio Labrador na nagtatago na po sa batas, na nasa bundok Po ito.
<laughs>
Ang nagkaroon na po ng matinding karamdaman dahil sa matinding stress na nararanasan niya ngayon. Aling Marie, baka isang araw umakyat ka na rin ng bundok, Aling Marie, dahil sa stress.
<laughs> Ayun po, baka sa isang araw nga po ay umakyat na rin po ng bundok si Aling Marie at magsama na sila ng kanyang apo na si Epifanio Labrador. Kaya Aling Marie, Aling Marie, at sa mga gustong gumaya kay Epifanio Labrador at kay Aling Marie, pag-isipan po ninyo yung mga gagawin ninyo kung nais po ninyong sumikat, kung nais nyo pong dumami ang views nyo, usigin po ninyo ang Iglesia ni Cristo. Magbintang po kayo sa Iglesia ni Cristo nang walang matibay na ebidensya at para magaya po kayo kay Epifanio Labrador at baka rin po magaya rin po kayo kay Aling Marie. Ito pa po, pakinggan pa po natin ang sinasabi ng ating kapatid na vlogger tungkol kay Aling Marie.
Ang isang araw, umakyat ka na rin ng bundok, Aling Marie. Dahil sa stress na iisipin mo, Aling Marie, pag kinasuhan ka ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, buong Pilipinas, lilibutin mo, Aling Marie.
<laughs>
Tingnan mo si Epifanio Labrador. Dalawang beses nang hindi sumipot sa prosecutor's office na binigay po ng korte. Aling Marie, baka sabihin mo, joke po ito, Aling Marie. Sana mapanood mo ito, Aling Marie. Kung nanonood ka man, Aling Marie, I'm calling your attention. Please stay with me just this time. Makinig po kayo. Habang maaga pa, humingi na po kayo ng apology sa buong mga kapatid sa Iglesia ni Cristo at sa aming namamahala. Maaring mapatawad ka po. Pero kung magmamatigas po kayo, Aling Marie, sa inyong matabil na
Commercial po, commercial. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, paalala po. Paalala po sa mga gustong sumikat. Pwede po tayong sumikat sa ibang mga bagay. Huwag lang po ninyong gagayahin si Epifanio Labrador at ito pong si Aling Marie na sumikat lang, pag-usapan lang, makarami lang ng views ay kung ano-ano na po ang mga pinagsasabi, kung ano-ano na po ang mga binibintang sa Iglesia ni Cristo. Aling Marie, Hindi mo masisira ang Iglesia ni Cristo. Hindi mo masisira ang mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo kasi alam nila, alam namin na ang aral at alam namin na walang utang, na walang pagkakautang ang Iglesia kanino man sa alinman. Kung tutusin nga, maghanap ka ng pinakamayaman. Aling Marie, pakinggan mo to at sa mga nakikinig po o nanonood sa akin, maghanap po kayo ng pinakamayaman sa buong mundo. Ang Iglesia ni Cristo po. Bakit? Ang Iglesia ni Cristo po ay nagpapatayo po ng maraming mga gusaling sambahan. Ang Iglesia ni Cristo po ay sa kanya po ang Philippine Arena. Ang Iglesia ni Cristo po ay nagsasagawa po ng lingap sa mamamayan, hindi lamang po dito sa Pilipinas. Ang Iglesia ni Cristo po ay lumilingap rin sa iba't ibang panig ng daigdig. Aid of Humanity. At isa pong tinutulungan rin po ng Iglesia ni Cristo ay ang kontinente ng Afrika. Kontinente po ng Afrika. Yan po ang tinutulungan ng Iglesia ni Cristo. Kaya sinasabi mo, Aling Marie, na may utang ang Iglesia ni Cristo na 8 bilyon. Baka ilang pagsamba lang sa Iglesia yon, Aling Marie. Eh maigitan pa yung sinasabi mong utang na 8 bilyon ng Iglesia ni Cristo. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe muli po. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood sa ating vlog.